Maraming salamat po. Te, sama kita sa vlog ko ha. Okay, thank you rin po. Okay, magandang gabi po. Meron po tayong Honda Click. Change oil lang po ito. Kaya lang ang problema eh, nalubog siya sa baha. Eh, tiningnan po natin ang kanyang dipstick. Ayan po, puno po siya ng tubig. Naghalo na yung tubig sa langis niya. Yun o. Yun po yung laman ng kanyang makina. Yung engine. Tubig at langis na po yan. Nagsyarong kuneta. Sasama na po natin yung kanyang gearbox kasi malamang may tubig na rin po yun. Yan o. Halos mapuno. Yung pong mga nalubog sa baha riyan na mga motor. At paki-double check na lang po yung kanyang mga engine para buksan lang po yung dipstick nyo. Baka sakaling may tubig, maagapan nyo. Para iwas po tayo sa malaking gastos. Ayan po, katulad po ng nangyayari dito kay ma'am. Nabaha po ito kaya nagkatubig po yung kanyang engine. Naghalo ang langis at tubig. Kaya po, reminder lang po sa ating mga nagmumotor na inabot ng baha. Pakiagapan na po ninyo ang inyong mga motor para hindi tayo umabot sa malaking gastusan. Po yun o. Drain na po natin ang kanyang oh, may tubig na rin po yung kanyang ano, yung kahit pero hindi kaunti pa lang yung kanyang gearbox. Yun. Hindi pa masyadong ano, kumbaga kunti pa lang ang nakakapasok na tubig. Pero mas maganda yung na-drain na rin para hindi na umabot sa malaking gastusan. Kasi pag nanatili po yung tubig sa kanyang gearbox, sisirain po lahat ng bearing niya. You know? Ang gear, gear oil po mura lang, pero yung mga bearing at pagpagawa, medyo malaking gastos. Kaya hanggat maaari po, double check po tayo sa ating mga motor na nabaha. Ito po, napakarami ng kanyang gear. Oh. Kasi may halo na rin pong tubig. Pero hindi pa ganun karami. Pero pag tumagal-tagal po, magiging kulay gatas din po yan. Okay, maraming salamat po ulit.
Gagawan po natin ng paraan kahit papano eh mabawasan yung kanyang tubig sa head. Lagyan muna po natin, hugasan po natin ng diesel o kerosene kung anong mabibili ni ate. Para iwas down motor, iwas malaking gastos. Maraming salamat po. Kahit papano, pag hinugasan natin to ng diesel, ano bang binili nyo, diesel?
Opo.
Oo. Mahuhugasan ng kaunti, malilinis yung taas ng kaunti. Hindi katulad nung, sayang lang kasi yung langis pagka hindi natin hinugasan eh.
Kasi yung nag-change ako kahapon, wala man sinabi sa akin kung ganyan, eh ganyan na din po yung kulay.
Ganito na rin po ang kulay.
Opo, tapos hindi, ibiniyahe na naman asawa ko kagabi.
Ah,
Ayan na naman siya.
bali wala, dapat nilinis na kagabi yun.
Oh,
Kasi paulit-ulit lang ganyan lalabas dyan ang langis araw-araw. Kasi hindi nahugasan yung taas. Hindi naman porke na change oil yan na nalaglag na lahat yung pinakadumi sa ano, yung tubig sa drain plug. Okay, lagyan natin ng diesel muna po. Hugas. Pandar po tayo. Kahit kaunti lang. Di man siya maubos, at least nahugasan ng kaunti. Malaking bagay rin yon. Ah, ay, na. Okay, pakibaba na po. Ayun, oh, kulay gatas, oh. Parang pinaghalong ano, three in one. Pakiangat po ulit po. Pakiangat po ulit. Balik po natin. Drain po natin ulit para malaman natin. Yun. Oh, meron pa rin eh. Oh, meron pa rin.
ah,
Pero kahit isa na lang, isa pa. Diba kung ilalagyan natin kagad ng langis, bali wala.
oo, nahalo pa rin.
Oo. Yun lang po ang gagawin natin mga kadiskarte pag na tayo mga nalubog sa baha. Okay, te, patulong po ulit. Yun, thank you. Okay na po, pababa na po ulit.
Ah, coffee mate.
Coffee mate. Pangalawa. Pangalawang hugas, diesel ulit. Okay, paandar na ulit.
Medyo malinaw na. Oh.
Yan, ayan.
Oh, malinaw na po ito. Ano na lang din po, para bukas, pag buksan nyo, pa double check na lang din po ninyo kung maputi pa yung langis. Kasi pagka pinabayaan nyo po talaga yan,
Sirain lang.
sisirain talaga yung mga bearing niya. Connecting rod yung bearing. Tsaka yung head, lalo yung head niya. Opo. Ano muna po kayo nilagay natin langis, yung mura lang muna. Para hindi siya sayang. Sayang kung magmumotol kayo, medyo mahal ang presyo eh. Yung munang mura para at least langis pa rin naman po yun. Pang scooter din naman lalagay natin eh. Opo, maganda rin naman po siya. Oo. Ang ano nga po dyan, kahit lagyan natin ito ng magandang langis, kung may tubig pa siya, bali wala yung magandang langis na nakalagay sa kanya. Kaya, oo,
Ano po yung ano, para po kung sakali magpa-change oil ako bukas ulit, saka na lang po natin ipalit yun.
oo, oo, maganda, oo. Hanggat maaari, iwas muna sa baha. Talaga. Sayang, yung kikitain mo sa biyahe, mapupunta lang dito eh.
Yun na nga eh.
Di ba?
Kahapon, kahapon na talaga ako nagpa-change oil, tapos sinuong na naman.
Hmm? Sayang lang. Uy, habulin, baka naman. O, tingnan mo, oh, ang ganda ng takip niyo, oh. Yun. Makita mong original talaga siya. Kaya po yung mga motor na inabot ng baha, iwas gastos. Double check agad po sa inyong mga oil engine. Pakandar, tingnan natin. Naman yan, okay naman yan si Habulin. Kaya lang kung nasanay kayo sa ano, sa uh, mas mahal na langis. Okay, check natin kung nagbago pa yung kulay niya. Yun, okay na. Pula na. Oh, pula na po. Hindi na nagbago. Ayan po. Oh. Kulay pula na nasa loob. Ganda rin yung pagkakahugas. Pinandar na po natin yan.
Okay, sa gear oil naman tayo. Up. Okay. Tapos na po ating pag-change oil. Change oil lang po yun.
What? Bro, what are you talking about, man?